Welcome naman ulit sa panibagong video. Magkabit po kami ng ano, yung
Lendro.
ang tawag nito? Parang telescopic sa ano, sa ito sa ano, sa backhoe. Eh kakabit po namin dito. Panoorin niyo po mga katrabaho dito sa ano, sa site ng aming amo. Watch me.
Dugmocanvlog TV. Please subscribe bell button and like and share.
Mga katrabaho, simulan po namin pag ano, kabit ng axle. Axle ng backhoe.
Si Duder mga guys, oh.
Kasi yan po yung ano namin, mekaniko.
Kakabit namin dito.
Tapos itong assistant mekaniko driver.
Mekaniko. Minakukok. Minakukok.
Ito po yung mga ano namin, mga kasamahan ko sa work, trabaho, katrabahador. Magsimula na po kami mga katrabaho.
Tanggalin na ito muna. Tanggalin na muna to. Tanggalin na muna. Sige, angat mo. Sige.
Di, dalawa.
Kumalaga, dito mo lagay yung ano. Dalawa, kahit tatlo dyan.
Saka na doon ka, bay.
Dalawa doon sa huli.
Doon ka na, bay. Lapat yung ano sa...
I-sentro na.
Dahan-dahan.
Liko, liko. Diyan ka, Brad, sa ano.
Kabilaan na.
Sentro nyo, kayo nakakaano ng sentro.
Yan ah.
Angat mo, Bert. Dito pa konti. Yan, sige. Sige. Lock to, lock to. Lock to Bacillus, up.
Dahan-dahan. Kabila ka na lang, bay. Kabila ka na lang. Huwag ka nang pumatong.
Kakabilaan na.
Ang bigat pala.
Angat pa, angat pa, angat.
Dulo pa lang, ang bigat na.
Angat pa.
Angat konti. Yun.
Yan. Sige, tulak. Ayun, oh, mga kapuso, oh. Sige, tulak.
Galaw-galaw lang.
Yung, ano, hukay.
Mga katrabaho, nahirapan kami pagkabit nito mga katrabaho.
Pero cellphone mo, Brad.
O kung saan yan nakuha.
Pero cellphone. Ah, ayun guys, oh, may konti siyang scratch. Kita ba? Ayan po, oh.
Merong scratch paper.
Ayan po, oh.
Merong scratch stainless.
Kaya lagi siya nasisira.
Oh, baka dito nasisira, eh.
Kung ang tao may sira, mas lalo na.
Pinalitan namin ng ano, yung rubber gasket.
Walang ano.
Yung ano.
Sira ang kanyang balat.
12 to.
At saka yung mekaniko dyan, oh, dalawa yan.
Kaya dumaan ang tubig.
12, Brad.
Dalawa yung mekaniko namin dito.
Grabe naman itong 12 na to. O 13. Ito, 12 lang yun. Kuha natin yung 13.
Dalawa ang mechanic, isang helper mechanic.
Ito po yung driver namin.
Dalawa yung 3/4 drive, ay 1/2 drive.
Pwede ba mga kawaste?
Oh my God! Wow!
Yung mga sakit.
At malawak to mga katrabahador, oh.
Ano ba yan? May 12 na?
Lawak yung binili ni Busing dito na ano, lupa.
Haros na yung isa. Haros na.
Pinagawa pa yung ano, pader. Yung bakod, binakuran pa para di makalusot yung daga.
Hindi totoo yan.
Haros na yung isa. Anong gagawin
At saka
I-shoutout mo si Boy
natin dito?
si
Gahi.
ano,
Shoutout namin si Boy Gahi Vlogs na nasa probinsya.
oh, sa probinsya nag ano yun, kumakain na ng ano,
Kumakain ng mga bakal na ito.
Ito na. Open kasi yun.
May request kami kay Boy Gahi Vlogs. Subukan niyang kumain ng otitod.
Yung hamugas.
may mga saging mga katrabador, oh.
Tapos yung
Biscuit bay.
badyang, ang kakainin niya, pwede siguro yun.
Ito po yung tinatambakan ni, pinatambakan pa kasi
Ano na rin ito kasing 13 na ito eh.
matarik to dito.
Ano na rin?
Bakilid. Bakilid. <laughs> Malawak malawak to mga katrabador, oh.
Sige, huwag na natin tanggalin.
Hindi na ako nagpa-sound check kasi pinabarangay na ako mga katrabador doon.
Hayaan na lang natin yan. Sige, ganyan lang muna. Sige, subukan mo.
Kaya hindi na ako naka-vlog
Subuke, subuke.
ng sa sounds. Dito na lang ako sa mga site. At tinulak na namin mga katrabador yung ano.
Sige, tulak.
Many, many minutes later.
Oo.
So, panoorin niyo po kung paano maghigpit.
Ito naman. Sa Brixton na raw kayo mamaya kukuha.
Sige.
Papunta yung elf dump truck ngayon. Kasi aalis raw sila.
Okay na to. Mga katrabador, tapos na po ito. Tapos maglagay na po kami ng mga ikakabit na po yung ano, mga tubo nito.
Langis.
Pagkatapos pandarin, tapos pahugutin to. Tapos ikakabit namin dito.
5 minutes later.
Mga trabador, gumagana na po yung ano, backhoe. Pinatakbo-takbo na po ng driver, oh. Oo, oh. Yun, oh. Oh, basic lang mga katrabador, hindi po kami dito mga mekaniko, mga something experience lang po. Mga under chassis lang po yung under chassis. Mga panglabas lang po yung anuhin gagawin namin. Pero sa mga makina wala po kaming alam yun mga katrabador.
1 hour later.
Mga trabador, kakain na po kami sa pananghalian namin.
Hi!
Ito lang po, sardinas lang po, sardinas.
Kain tayo, kain!
Ito, wow!
Mga ba di nga? May release kita.
Wow, di ulam. Dito po kami sa bundok ng ano,
Pwede.
Parilis yan ni ano?
Bulacan.
Edgardo.
Likaw-likaw. Ito po mga
Ligas na kasi Ayaw
O ano, iano natin?
yan oh.
ng battery.
Oh.
Grabe.
Pananghalian namin yan mga katrabador.
Parilis ini ni Kwan? Ni...
Kay Pinsoy.
Ay, mga taga-Consuelo to.
Edgardo. Edgardo.
Hi!
Shout out!
Kain na.
Was out.
Wasaan?
Oh.
Mga katrabador, oh, sarap ng ulam namin oh.
Be! Tinitikan ng asin pa!
Ayos.
Sabi to nung nakatawang kilo. Tama yung gusto.
Ano?
Ikaw na nga.
Kina.
Ingkod na. O, abri.
Kain.
Yan na ba sa bawan ni?
Sabi.
Abrihan tayo ni. Ingkod Bert.
Ako gaya masipog na. Ano na ako?
Ingkod Bert kay yambay kon ko.
Ano to?
Ako may masipog na ni part. Baka may pagkaon ko. Part doon, ano ikaw?
Paano ko itong sabaw para...
Kaya ba imagine ko kung di ako maglahi, di pa kita igo.
Oh. Ano?
Marami ka desisyon na ged ah.
Okay.
Commander!
Sige.
Commander, dali ka sa tumoy.
Ato, sabaw oh.
Commander dire oh.
Mga trabador, sardinas lang yung ulam namin kasi wala.
Part, ano ikaw part? Ya, budget.
Ingkod.
Mahirap ang ano ngayon, dagat.
Ingkod John. Hi Bert.
Ikaw part dyan, ito ka.
Bagyo kasi.
Ani ra.
Ikaw na ipuko.
Ingkod, ingkod Bert.
Nay, magawa kong isang kung ano, isa ka.
Pe, pagtawagay na Bert kay
May kasikop pa ka.
Mahingi tayo nung ulang.
laming na kayan.
Hingi tayo, isang piraso lang.
Commander!
Ang sarap ng sardinas.
Ulang.
Lasang lechon.
Ape!
BJ si Onole.
Okay.
Bade, BJ si Onole. Anto, Commander.
This yun ulit.
Onole, oh. Yonole, shout out.
Shout out mo!
Singgong, singgong, hanto, di mga platong violet, singgong. Shout out, gaw Inggong.
Oo.
Mga katrabaho.
Kaya na mga idol!
Part.
Mga katrabador, pinaano na namin yung dito.
Ha?
Pina-plane. Piniplane na namin dito para makadaan tong dump truck. Salamat sa pagpanonood sa aking video at pindutin nyo ang notification bell para updated kayo sa susunod kong video.
Kailangan ka niya mga piyas, oh. Kailangan ka mga piyas, oh. Shout.